Wow, Julie. Magkano to?
Ham and mushroom, ham and cheese fries.
Eh, yung ano, yung may ano, cheese sa loob.
Walang crinkles. Ayun, magkano yan?
3-10.
Aray ko.
Oh, sorry.
Yung may cheese sa loob, wala.
Cheese sa loob.
Oo.
Cheese bread.
Saan?
Cheese bun, wala na.
Wala na? Wala na?
Akala ko meron.
Mag-crinkles ka na lang.
Ito, ham and cheese.
Magkano yan?
Size.
Ha?
Isa?
Sige. Sa loob?
Wala bang ano?
Ham and mushroom ito.
Wala ba yung pang estudyanteng halaga?
<laughs> Di ba pag bata, pag Kalusugan ay kayamanan. Oh.
Yung ano lang, yung murang-mura lang.
Yes, ang pala ano?
Ang Julie.
3-10 lang.
Ay, Pringles lang.
Aling, ay, Julie ba ang pangalan ng may-ari?
10 yung sa matang yun.
Ba?
Hindi ko.
Kuya, Julie ba yung pangalan ng may-ari ng Julie's Bake Shop?
Judy.
Julie.
Julie? Kilala niyo siya?
Hindi pa namin nakita.
Bale, ano?
Ano?
Isa lang po yung ano, yung talagang
20 dyan, saka 20 dito.
Hindi.
wala po.
Franchise na yun.
Ay, franchise. Bale, maraming may pero sa iisang tao lang pinangalan.
Marami na. Oo. Marami na.
Sige natin.
Ano, 20 dito, saka 20 doon.
Gaano kalayo iniikot niyo, Manong?
Malapit lang. Katipunan, hanggang dito. Hanggang kami.
May asawa na kayo doon? Sa lahat po ba ng tinapay ng Julius, ano yung pinakamasarap?
May pamilya na kayo?
<laughs> Lahat.
Masarap lahat eh.
May pamilya
<laughs>
Ito yung pinaka, ano, pinakapambato sa Julius.
na po ba kayo? Ilan po ang anak?
Isa lang.
Ah, nag-aaral po?
Mahirap po ba yung trabaho mo, no?
Fourth year high school.
Oy!
Dito lang sa Quirino.
Ay, Quirino.
Sumasarap po ba yan kapag magaling yung kumukuha?
Ilan ba dito?
20. 20 <laughs> sa pandesal ko. Sumasarap po ba yan pag magaling yung kumukuha?
Oo.
Ayan.
Sa umaga po, anong oras kayo nagtitinda ng gano'n? Hanggang ano oras po kayo?
7 hanggang 10:30.
Ng gabi po?
Ng tanghali.
Bale, ano,
Ano?
Eh, yung ano naman po, yung paano yung technique.
magkano